J Respeto.
Hello mga respeto at isang magandang gabi na naman po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Jaytees, sa home of the best bulalo and kare-kare. Dito pa rin po sa Tagaytay. At ito nga po pala ay matatagpuan sa Silang Crossing, West Tagaytay City. Ang landmark po niya is beside Starbucks, Hiraya. At pan second time ko na nga po palang kumain dito sa Jaytees. Una ko pong nakainan ay doon sa may Hacienda, doon po sa Silang Cavite. At 2 thumbs up nga po pala ang Jaytees para sa akin. Masarap po lahat ng pagkain nila. Ang nakain nga po pala namin doon ay tawilis, bulalo, at lechong kawali. At nagtaka nga po ako sa review sa Google Maps na 3.3 lang out of 1,450 na nag-rate dito sa Jaytees na to. At para nga po sa akin is hindi ka panay-paniwala na ang baba po ng rate nila sa Jaytees dahil ito po yung the best bulalo na natikman ko talaga. So malalaman po natin kung bakit ang baba, baba ng rate nila dito. Subukan po natin mag-order ng bulalo at iba pang mga dish dito para malaman po natin kung masarap po ba ang pagkain nila dito compare po dun sa hacienda na dati namin kinainan.
LOL!
At ang business hours nga po pala nila from Monday to Thursday is 9 a.m. to 2 a.m. Kapag Friday naman po is 9 a.m. to 3 a.m. Pag Saturday and Linggo, 7 a.m. to 3 a.m. At meron po pala sila ditong buko pie. So ang price po nila is regular po is 320, which is naman po is 350. At isa pa po palang napansin ko sa branch na to is medyo luma po yung mga muebles nila at yung iba pong mga gamit. So need lang po siguro nilang palitan to o pinturahan man lang. Pero yung lugar po is maaliwalas tapos malamig po siya. So ito naman po yung mga order natin. Una po is appetizer, calamares po, 380 pesos. For sharing na po ito. Sunod naman po is yung soup natin, bulalo, 750 pesos. Good po siya sa 3 to 4 person. Sunod naman po is chop suey, 320 pesos. Sunod naman po ay whole chicken, 650 pesos. Kapag half naman po is 325. Good for sharing na po ito lahat. So pansit canton, last po ito is 380 pesos. Meron nga po pala kaming iced tea na nasa pitcher for only 180 pesos. So wait lang po natin yung pagkain natin ng mga in-order at i-rate po natin yung restaurant na to at dun sa hacienda na kinainan namin kung masarap nga po ba yung pagkain nila dito kasi marami pong akong nabasa na nagrereklamo about po sa pagkain dito sa branch na to. So makikita po natin mamaya at matitikman natin ang mga pagkain nila.
At dumating na po yung pagkain natin. So ito po yung calamares niya, ang appetizer natin. So ito naman po ang chop suey natin. So ayan, mixed vegetable po siya. At syempre ito po yung pinaka-star ng lahat, ang bulalo. So titikman po natin yan kung same po ng taste ng nasa huli natin kinainan ito. At pakita ko po sa inyo yung iba pa naming na-order. So ito po yung isa naming na-order, tawilis. So masarap po yung tawilis dito sa Jaytees. Thumbs up po. At syempre yung chicken po natin, fried chicken. So tikman na po natin ang bulalo nila. So ayun nga po is tikman po muna natin yung pansit kanto nila dahil yung bulalo po natin sinerve nila ng malamig. Malamig po siya talaga, hindi mainit. So ayan. Masarap po yung ano nila, yung pansit canton. So thumbs up po tayo dito. Yun nga po is nauna natin kainin yung pansit canton kasi sobrang lamig po talaga nung sinerve nila. So kasi usually po pag kumakain tayo dito sa mga Filipino food, una natin kinakain po yung sabaw. Mas lalo na po dito sa Tagaytay or nasa malamig tayong lugar, talagang uunahin po talaga natin yung sabaw. So nag-serve po sila ng malamig. So hindi po ako makapaniwala na ginawa nila yon. So tikman naman po natin itong chicken nila. So okay naman po yung chicken nila. Medyo masarap naman po siya. So ayun nga po is nakakadismaya lang dahil nagsiserve sila ng malamig na sabaw. At sa tingin ko po hindi lang po kusina ang may kasalanan nito. Dapat lahat ng lumalabas po sa kusina is dapat mainit, lalong-lalo na po yung sabaw. And dapat po sana dino-double check ng mga nagsiserve yung sabaw nila kung mainit. So ayan po, tikman na po natin ang bulalo nila. Malambot naman po yung bulalo nila. Masarap. So pinainit na po natin to. Masarap naman po siya. Masarap po siya talaga. At kung i-rate ko naman po ang food nila is 9. At kung i-rate ko naman po ang buong experience natin dito, ang service, ang pagkain, at ang itsura ng restaurant nila is 7.5. At hanggang dyan po ang vlog natin ngayong araw at iniimbitahan ko po kayong subukan nyo rin po ang Jaytees dahil masarap din po ang mga pagkain nila dito. Sana po ay samahan nyo ako sa susunod pa natin mga bagong vlog. Maraming maraming salamat po.